Nag-live ako kanina sa YouTube. Ngayon, hinihintay ko siya na mag-ready to watch. Ano yun eh, mga 24 minutes. Ang tagal ko hinihintay. Hindi na-post. Ba't kaya? Kasi kaya ko siya hinihintay, isi-share ko sana siya sa Facebook ko, sa account ko. Nawala yung live. Ba't kaya? Ganun pala, no? Restricted. <laughs> Bawal ba sinabi ko? <laughs> Nawala eh. As in, nawala. Nung una, nakikita ko pa. Tapos, hinihintay ko siyang mag-ready para i-share. Hindi ko na siya ma-share. Tapos, nung naghintay pa ako, wala na siya. <laughs> Nawala. Nangyayari pala. Grabe. Kinabahan ako. <laughs>